Tayo bayabas, ayan, kagita, ga. Blow muna natin at kagatin na natin. Mm, tamis. Ay, inubos na yung mga labong. Dati nakapanguha ko ng tatlo dyan. Ginagawang katig ng bangka, no, sa probinsya.
Ito pwede na.
Motor kung tawagin. Yan, pwede na yan ikatig.
Hirap nito. Kabugawan.
Mga gurang na. Tuluyan na natin yung ating kabiyak. Para wala na.
Manguha pa ako ng guwaba.
Dito ako lagi nag, ano, nagtagal ng damo.
Babalikan ko yung kinagatan ko kanina, no?
Ngayon, ano na, talbos nang nakalagay.
Ito pa yung kinagatan ko kanina. Wala pang ano.
Yan, may bunga na rin yung saging.
Kakagat. Hmm.
Ang ingay ni Pabo.
Malaki.
May pabo dyan eh. Pabo! Ayan ang talagang ginugulay na ano, gabi.
Malaki na yung tanim kong nanyog, oh.
Yung pabo, wala nang buntot.
Naalala mo? Sumapit lang ako lahat dito.
Kuha muna tayo ng talbos. Ilaga natin silada. Ayan. Dati mga kamuting kahoy yan at gabi. Eh, dami ng do. Ayan oh, marami ng damo. Kunti na lang yung talbos. Uy, may bunga na yung saging.
May bunga na yung saging.
Kailangan maalis yung mga damo dyan sa may saging.
Ayan. Tabo! Papaanuhan ko pa yan. Papaalisin ko pa itong mga damo. At pataniman ko pa ng kamuting kahoy. Dati kamuting kahoy dito yung tinanim ni tatay. Eh, dahil nga sa umuwi na si tatay, di na niya nataniman ito ng kamuting kahoy at saka gabi. <clears throat> Ayun, mayroon doon mga... Ito talaga ang gabi. Gabi na panggulay. Ayan, oh, panggulay na gabi. Halo lang. Ito talaga ang tunay na gabi. Pero ito, ito yung ginugulay na gabi. No? Malalaki na rin yung puno. Yan ang ginugulay na gabi. Wala pang bunga yung mangga. Ayan ang pabo. Ganyan siya. Nasira yung buntot niya sa bagyo. Oh. Ganyan na yung buntot niya. Ay! Ano ba, pabo?